Mr. Ronaldo Cruz, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Mr. Senator.
So kitang-kita naman po doon sa video, hindi lang po madideny yon na hinagis po yung ulo man ng manok yun. Hindi natin nakita yung aso kung saan siya nakapeso. Nakatali bang aso niyo?
Nakatali po.
Kinumagahan, patay na po yung aso niyo.
Nung pong 4:30 po ng madaling araw, papasok po yung dalawang anak kong babae. Yung ihahatid ko sila, nakita ko yung aso, hindi nakilos. Nung pakikilos ko, nakita ko, bumubula na ho yung bibig. Tigas na ho siya, na may nakuha ko ulo ng manok.
At hindi lang po kayo ang ginawa ng ganon.
Marami po.
Pero ang purpose talaga dapat nila sa mga stray dogs.
Opo, opo.
Pero yung aso nyo, nadamay kahit na nakatali.
Opo, opo.
Pero kahit na, dapat hindi ginagawa sa stray dogs yan. Inhumane yan. Hinuhuli at lalagay sa city pound. At yung mga veterinary doon ang magdi-decide kung anong dapat gawin doon sa mga aso. Hindi yung mga tanod ang magdi-decide kung ano sa tingin nilang nararapat. Ilagay yung batas sa kanilang kamay at lasunin itong mga aso.
Ako po ay isang city councilor po ng Calamba, Laguna. Ang mga complainant po na nasa inyo po ngayon ay nagreklamo rin po sa City Council ng Calamba.
Opo. Yung pong nasa tricycle na naghagis nitong mga ulo ng manok na sinasabi nitong mga complainant, yung po ba ay na-verify nyo na po ng mga taga-barangay, mga tanod?
Senator, ano po, kami po ay nag-conduct ng committee hearing kaninang umaga po, no? Kaya po hindi po namin kayo napuntahan na nasagot kanina.
Opo.
Pagkatapos po, as per the barangay po, nandun po si Chairman Darwin Retusto. Ang sabi po ng isang konsehal, na konsehal ng barangay, meron daw silang problema daw talaga sa aso. Opo, no? So medyo marami daw po nakakagat at marami pong nakakalat na aso. Pero po, yun lang naman po yung representation po nila. Ibig sabihin sila po ang nagsabi. Doon naman po sa issue po, Senator, na pinatay daw po aso, ito po ay tinatanggi po ng sangguniang barangay po.
Base po sa inyong pag-iimbestiga, yung po mga aso nangangagat, kaya hinagisan na lang po ng mga ulo ng manok na may lason para patayin.
Senator, ang ano po, representation lang po ng isang barangay official po ay ano po, meron daw po kasing mga may problema ang barangay po sa dami ng aso daw po sa kanila.
Opo, so may problema. So yung po ba ang aso na nakatali sa bahay ay nagbibigay ba ng problema yon?
Apo. Senator, hindi ko po masagot dahil ako po ay ano lang po, nag-conduct po ng hearing sa kanila po kanina.
Opo.
Maganda po kung sila po ang matawagan po natin.
Hindi, kasi pareho lang po tayo kasi po kayo ay sa City Council. In aid of legislation, kayo po ay nag-iimbestiga rin.
Apo, apo.
Ganon din po kami sa Senado.
Yes po.
So, siyempre, doon sa inyong pag-imbestiga, nagkakalap po kayo ng mga ebidensya.
Apo.
At isa sa mga ebidensya, yung pong video na pinakita namin kanina, yung CCTV. So, makikita doon sa CCTV na merong hinihagis yung nasa loob ng tricycle papunta doon sa isang bahay.
Apo. Opo.
At sinasabi nitong complaint namin, nandun nakatali ang kanilang aso.
Opo.
Opo.
Oh.
Senator, dito po sa issue na ito po or sa matter na ito po, ang sinabi po nung konsehal na allegedly naghagis daw po ng ulo ng manok, ang sabi po lang ng konsehal ng barangay, sa hearing po kanina, hindi po daw siya naghagis. Siya po ay naghawi lang po ng tao. Parang may hinahawi daw siya, may pinapaalis daw siyang tao.
Hindi, sir eh. Hindi. Kasi kung naghawi yun, sir, dapat yung aso nakadikit dapat doon po sa tricycle. Wala po eh. Yung kanyang kamay naka-extend ng malayo eh. Di ba?
Opo. Opo, Senator.
So nung sinabi po ng kagawad sa inyo na naghawi lang siya at nakita niyo po ang video, kayo po ay naniniwala. Naniwala sa kanya o challenge niyo po siya, kinontra niyo po siya?
Hindi naman po sa hindi naniniwala. Ako po ay iintayin ko po sana yung side ng mga residente para naman po ay pantay po bilang committee chairman po ng Laws and Ordinances po dito sa Calamba.
Alam ko po, pero the way to investigate, sir, isa doon ay yung available na ebidensya ay pinag-aaralan niyo at sinusuri ninyo at nandiyan po yung nagreklamo at inireklamo. So dito po sa videos, kung talagang tiningnan niyo po ito, maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi ho naghawi. Kung sino man yung nagsabi siya naghawi.
Actually, opo.
Kasi may kita na meron po siyang hinagis kasi nag-extend yung kanyang arm. So magsasabi ng hawi kung yung aso ay lumalapit doon sa tricycle kaya kailangan niya hawiin, baka naman makagat yung kanyang paa.
Opo.
Which hindi ganun po ang nangyari.
Actually, Senator, opo, Senator, ang kwento lang po ng barangay official po, eh, no, ang hinahawi daw po niya ay isang tao, hindi po aso. Tao daw po kasi may nakausap daw siya doon po. Ito lang po ay sinasabi lang niya po.
Teka muna sir, bakit siya maghawi ng tao na samantalang in motion yung kanyang tricycle? Bakit siya maghawi ng tao?
Senator?
Eh, hindi naman kita ang tao. Paghawin mo yung isang tao, kung yan ay kadikit mo dahil you might be in danger o yung taong yun ay nangahara sa iyo o gusto kang saktan, kaya hawiin mo, palayasin mo, chupi, alis ka dyan. In this case, wala naman nakikita ang tao.
Opo. Senator, I think the best tao po na makakasagot niya ay siya po kasi ako po ay nakinig lang po sa kanila kanina ng mga sinasabi po nila.
Kaya nga po sir, tinuturuan ko kayo paano mag-imbestiga sir. Kasi ako rin po nag-iimbestiga ako sa Senado pag may mga ganitong klaseng reklamo in aid of legislation.
Naiintindihan ko po.
I'm just trying to teach you. Baguhan na ho ba kayo? Pareho tayong baguhan sir. Ako bagito rin po sa Senado.
Opo. Ano po?
Pareho tayo siguro bagito sir. Ano po?
Yes po, yes po, opo.
So bagito to bagito, tinuturuan kita ngayon kung paano mag-imbestiga.
Salamat po, Senator. Salamat po, Senator. Ako naman po on my end, Senator, gusto ko rin po marinig.
At sometimes sir, you have to use common sense and logic. It defies logic na hahawiin ng isang tao na nakasakay sa tricycle, tumatakbo ang tricycle, hawi niya, sinasabi niya yung isang tao na samantalang hindi naman nakita doon sa video.
Hindi ka maghahawi ng tao na nasa malayo. Hahawi ka ng tao kung malapit sa iyo. Kung nakadikit sa iyo at ikaw ay sasaktan o sasampalin o kung ano man gagawin sa iyo, kaya you have to make hawi.
No, on my end naman po, I want to be ano po, impartial po, no? Maganda po marinig ko rin po yung side nila. Kaya ako po ay nakinig lang po kanina sa ano po.
Kaya nga po.
Yes po.
Kaya nga po.
Opo.
Pero I'm just telling you, sir, na next time, sir, eh, wag ko kayo magpapaniwala dito sa mga sinasabi, especially kung may pong mga ebidensya na nagtuturo na it's saying otherwise.
Ano po? Opo. Senator, with all due respect po, ano lang po, sinabi ko lang po yung sinabi ng barangay kagawad po.
Opo. Chairman, magandang hapon po, Chairman, sir.
Magandang hapon po, Senator Raffy Tulfo. Apo.
Marami na pong nalaso ng mga aso sa inyong barangay. Bagamat, maaaring totoo na nagbibigay ng problema, nagkalat yung mga aso, may mga nakagat na and all. Pero hindi po tama pamamaraan yun, nalalasunin po yung mga aso. You agree, Chairman?
Apo, Senator Raffy, talagang bawal naman po yung ganong sistema. Meron naman po kami ginagawa mga hakbang at panawagan. At sa totoo po, harap po sa hearing kanina yung ating city vet para po ma-present yung po kami mga nagta-turnover na aso na sa kanilang departamento po.
Opo. So therefore, yung ginawa po na inyong kagawad, illegal po yun. Mali po yun.
Senator, base po kasi dun sa hearing namin kanina, binugaw po, narinig ko po usapan ni Atty. Terwell, and binugaw po, parang tinahulan, gumanon lang po yung kamay niya. Yun po yung naano ko kanina sa public hearing, paliwanag po.
Okay. Sandali po, sir. So Chairman, hindi kayo tumutugma sa sinasabi ni Attorney Gerald Tuel, yung City Council na nag-imbestiga. Sabi niyo, binugaw yung aso. Sabi ni City Councilor, binugaw yung tao.
Papakita po, kasi tahol po, opo, yun po.
Alin ba talaga, kuya?
Oh, aso po, ang binugaw.
Okay.
Kasi po ang tahol, yun po paliwanag kanina po.
Opo, pero sabi po ni Councilor, ang binubugaw daw tao.
Ano po, baka mali lang po na ano, ay aso po yung ano, yung binugaw po.
Okay. Now, okay.
Aso po po.
Yan nga po yung sinasabi kanina. Kung aso, sir, hindi mo bubugawin yung isang aso na hindi naman nakita sa video na malayo, bubugawin mo yung isang aso, kung hinahabol, sandali lang, sir, kung ikaw ay hinahabol, kakagatin yung paa mo, eh, bubugawin mo. O dili kay sisipain mo, yung paa mo ang magbubugaw. Yun po yung logic. Yung logical.
Apo.
Hindi po, kapag yung aso, lalapitan ka, kakagatin na yung paa mo, kung nandun man sa video, hindi po kamay ang gagamitin mo, kundi paa mo mismo. Hawiin mo para sisipain mo.
Senator, yun po yung paliwanag po ng aking krusyal po kanina sa hearing.
At kayo naman po ay naniwala sa paliwanag na inyong konsehal na kayo po ay pinagluloko.
Yun po yung nakita ko sa video, nakita ko parang gumano ng kamay niya, eh, yun po yung nabanggit niya sa aming hearing kanina.
Kaya nga po, pero kayo ho ba'y maniniwala? Halimbawa po, tao ko yan ang gumawa ng ganon, eh pagagalito ko yung tao ko. Sasabihin ko sa kanya, don't bullshit me.
Attorney, totoo naman po na, Senator, totoo naman po na siyempre bawal po yung ganon.
Papagalitan ko po talaga. Eh kaso nga po, opo, eh,
Pagalitan niyo po. So pinagalitan niyo po. Ano pong sinabi niya nung pinagalitan niyo po yung inyong kagawad?
hindi po, hindi ko po, ano kasi nga po, hinantay ko muna yung side niya, yung paliwanag niya. At ang banggit niya nga po sa akin, Kapitan, binugo ko na kasi nga, nagtatataw lang aso kasi rumoronda po siya ng gabi. Gawa lang sila po yung nagmamonitor ng mga tindahan, ng mga tindahan bukas ng alas sa gabi.
Opo. Naintindihan ko po, sir. Naintindihan ko, sir. Sir, believe me, in fact, ako po ay magpapasa ng panukala na tataasan ko po yung sweldo natin mga tanod.
Opo, opo.
Okay, eh, pero kung ganito rin lang pala, paano pa ako gaganahan na yung mga tanod na tutulungan ko para tumaas ang sweldo, eh ito pa pala mga nireklamo, hindi pala kagawad, kundi mga kasama yung mga tanod ninyo, pati si kagawad.
Senator,
Bakit pa ako magrekomenda na itataas ko mga sahod ninyo?
Opo, maraming salamat po. Senator, ang kasama po namin doon ay yung isang investigador tsaka hepe. Ang kasama po nila sa ronda, tsaka po yung aking...
Okay, sir, hindi lang po aso ni Mr. Cruz ang nalason, marami pa po mga aso ang nalason dyan. So lahat ng mga aso na nalason, hinahawi ninyo bago sila makakain ng lason.
Hindi po, at Senator, sa katunayan po, wala naman pong may reklamo sa barangay na may namatay na aso, maliban lang po kay Onad Cruz, na hindi pa po na-blatter.
Okay, Mr. Cruz, ilan na pa bang namatay?
Marami po, sir, ano po eh. Halos yung iba po, itinapon na ng kalang magbabasura. Yung iba po, ibinaon. Kaya sabi ko nga, kung saan yung ibinaon, willing ako hukain ko para mapicturan ko lang. Ay, nung lumapit ho ako sa kanya, ano niya talaga na itinuro lang daw ho. Ngayon, nung unang lapit ko sa kanya, itinuro daw niya ho ng kanyang konsyal. Itinuro lang daw ho. Ngayon, iba naman ho. Ayan po yung mga nakuhang ulo ng manok.
Oh, may ebidensya rito, Chairman, ulo ng manok. Tapos yung mga aso, bumubula yung bibig. Oh, ibig sabihin talaga nalason. Anong klaseng lason po sa pagkakalam niyo ang nilagay po sa manok?
Senator, wala po akong kaalaman sa ganyang sistemang sinasabi na ulo manok or laso na ginamit po. Wala po akong alam dyan.
Pero sinabi niyo po kanina, pinagalitan niyo na po yung kagawad niyo.
Hindi po sinabihan ko lang po na bawal, kasi nga po, bawal talaga yan. Hindi po namin gawain ng maglaso ng aso, Senator. Kaya ko po, sinabi, bawal naman po, alam naman po nila yun na bawal yan.
Pinagsabihan niyo.
Kasi nga po, meron nga po kaming operating catch dog operating team.
Oo nga, alam mo sir, sangayon ako na gawin yung trabaho niyo kung yung mga aso, pag-alagala dyan sa kalye, ay nangangagat, perwisyo po sa mga constituent ninyo, marami ng reklamo dahil nagkakalat na po yung rabies sa mga kabarangay ninyo dahil marami na nakagat. Pero this is not the right way na para bigyan ng solusyon ng problema.
Opo.
Meron po tinatawag na city pound, di po ba? Doon kayo lumapit.
Opo, opo, meron nga po. Dinadala po namin doon, opo, opo.
Attorney Garrett, magandang hapon.
Yes, Senator. Magandang hapon po.
Yung paglason sa mga aso nitong mga taga-barangay, paghagis ng pagkain para makain nitong mga aso, mga nakatali at whether nakatali man o hindi, ay ng kamatay, anong kaso dito nito taga-barangay na nanglason?
Yes po. Well, una po, Senator, meron po tayong laws against animal cruelty. Meron pong kaparusahang pagpapakulong yun. Yun po ang primary crime na pwede nating i-charge laban sa kanila. Dahil hindi po tama ang kanyang bigla na lang pagpapapatay ng aso na ano naman, nakatali naman, nasa bakuran or anything. Ngayon, kapag ano po, private property pa yung aso, that means may nagmamayari ng aso, pwede pa po malicious mischief.
One count yan. Kalimbawa kasi Mr. Cruz, aso niya, nilason, so one count. So kung marami, kunyari 10, so 10 counts.
Yes, Senator, tama po kayo kasi separate acts of ano po yun, separate criminal acts po. Ang isang pagpatay ay isang criminal act na.
Okay. Sino kakasuhan dito? Yung mga taga-barangay, kasama ba dito yung chairman? In the name of command responsibility, <laughs> pwede mo maisama si chairman?
Kailangan po natin kasuhan. Ang kailangan lang po natin kasuhan dito, Senator, yung tao mismo na naghagis.
Nahagis.
Pero kung nahanap po natin may any evidence or sinabi ng ating kinasuhan na inutusan siya gawin to, pwede na po yun, Senator.
Opo. Okay.
Dahil yun na nga, papasok na yung tinatawag na command responsibility. May conspiracy na sila to commit the crime.
Chairman.
Oh, maganda nga po ulit, Senator.
Opo, opo. So si Kagawad Olimpio Paner, yung nagsabing siya naghawi siya nung aso. Nasaan po ngayon si Kagawad?
Nandito po. Senator, paki, ano po, no, para lang din po sa kaalaman nyo, yung pong pinaglalagyan ng aso nila ay wala po sa kanilang bakuran. Nasa pampublikong lugar po. Nakatali po, nandun po sa labas. Nasa may bambang po, nasa may kalsada.
Okay, sir, pakisagot.
Yeah. Yung pong kaya ko po nilagay doon sa bukana, kasi po, pag po sila ay nagka-curfew, yung mga kabataan na doon po tumatakbo. Ngayon, nakahuli po ako ng tatlong kabataan sa looban namin, alas 2 po ng madaling araw. Tinanong ko sila kung bakit ho nandoon. Ngayon po, hinahabol ho daw sila ng mga barangay. Kaya po nung ano po, nilipat ko po sa Bukana po, sa Bukana pa lang, Bukana po ng ano, ng aming bakuran.
Okay, Chairman, ito po yung sinabi nyo.
Po, opo, opo.
FYI para sa akin na yung aso, bagamat nakatali, wala po sa bahay ni
Wala, nasa labas po, nasa labas po, nasa labas po.
nasa labas.
Opo, opo.
Okay. At gumagawa po ng operation yung inyo pong taga-barangay, sabi nyo kanina, against doon sa mga aso na nagkakalat.
Opo, nag-iisip po yun, nag sa mga curfew. Curfew, tindahan bukas po.
Opo, opo, nag-operate against doon sa mga aso na nagkalat, di ba? Sabi nyo kanina earlier.
Ano man.
Oo.
Pero hindi po kami operation talaga sa umaga po ang operation namin. Katunayan nga lang po, kanina po umaga.
Kaya nga po, umaga o gabi, gumagawa kayo ng operation laban sa mga aso paggalagala sa kalye.
Opo, opo, opo.
Okay. At sabi mo, itong aso na ito ay nasa labas at hindi po sa loob ng bahay nila. So hindi po pwede nakatali sa labas.
Opo, nakatali po. Nakatali po yung aso.
So hindi po malicious mischief.
Base po sa kanila, base po sa kanila. Base po sa kanila.
Opo, base sa kanila. Opo, so hindi malicious mischief to kasi wala na pala sa ano nila, sa bakuran, tama?
Wala po sa bakuran nila po yung nakataling aso.
Tama. So, Kung pagtatay-tay natin yung sinasabi mo, therefore parang tantamount to you accepting na talagang nilason nitong kagawad mo yung aso, kaya lang ang depensa ninyo, eh wala na kasi dyan sa bakuran nila para makaiwas sa nila, para makaiwas sa tinatawag na malicious mischief, pero hindi pa rin kayo makaiwas sa cruelty against animal. Tama?
Po.
Okay, thank you. Sharon Yap, Education Officer, Philippine Animal Welfare Society. Magandang hapon po, Madam.
Good afternoon po, Senator.
Yung pong paglalason sa mga aso, whether yung aso po ay nakakapirwisyo sa barangay, mga asong yon, meron po bang pwede may kaso dito sa mga taga-barangay na gumawa po noon, Madam?
Yes po, it's a violation po ng Animal Welfare Act po natin kasi may mga alituntunin po tayong ding sinusunod under ng Anti-Rabies Act sa paghuhuli ng ating stray animals at kung i-euthanize man po sila under ng ating anti-rabies law ay hindi po paglalason ang tamang paraan. Ito po ay dapat ginagawa ng isang licensed vet at ini-injectionan po sila ng euthanasia drug para hindi po sila nahihirapan.
Ayun, sabi ko na nga ba. So, Ma'am Sharon, kapag kailangan ng sampahan ng kaso, yung mga naglason dito sa mga aso, kayo ho ang isa sa matatayo bilang complainant o tutulungan po itong mga complainant. Tama ho ba, ma'am?
Yes po, we're very much willing po to assist. Basta po lang po sa amin yung full name and kung may ebidensya po, kung nakuha sana kung lason para mapacheck din po natin kung ano po yung lason na binigay sa kanila and kung may photos po or CCTV footages. Plus, ang pinaka-importante po are the witnesses po.
Opo. Sige po, magpo-provide po kami ng mga ebidensya, picture, video, and then siguro po, tama, ipa-forensic niyo po itong aso, mga namatay, kung ano po talaga ang cause of death, kung lason ba at anong klaseng lason. Tama po. Sige po, pupunta po kami dyan, samahan po namin yung mga complainant, Madam Sharon.
Yes po. Opo. I-set na lang po natin kung kailan po kayo pupunta po.
Opo, Ma'am Sharon, maraming maraming salamat po ha, Ma'am Sharon.
Salamat din po.
Thank you po. Attorney Garrett.
Senator.
Okay, so tama, parehong sinasabi ni Miss Sharon Yap. So sige, pagtulungan natin to para madiin itong mga taga-barangay na gumawa ng hindi tama laban sa mga aso doon sa kanilang barangay.
Yes po, Sen. Tama po, Sen. And mapagbigay alam ko lang, hindi po nila pwedeng sabihin na abatement to ng nuisance, no? Kasi yung aso hindi naman rabid o kaya nagwawalang aso. We must remember na yung owner po ng aso, sinabi mismo, hinabol lang ng aso yung mga bata dahil sila yung nagtatakbuhan. Hindi naman po dahil may rabies ito. So mukhang mahihirapan po makawala yung mga opisyalis ng barangay natin.
Sabi ni Ulrich Von, nahuli ka sa sarili mong paliwanag, si Chairman. Tama nga naman. Totoo.
Huli siya. Akala niya makaiwas siya doon sa malicious mischief. Attorney Garrett, ilang ano, yung malicious mischief?
2 months to 6 years. No, 6 months to 2 years, Senator.
Sabi niya, maiwasan ko na to 6 months to 2 years. Eh, sasabihin ko ngayon na wala sa bakuran, nasa labas na yon.
Labas, nakatali.
Nakatali yon <laughs> habang gumagawa namin ng operation.
Oo.
So, oh, inagisan ko ngayon. Pero wala naman sa bakod, wala sa bakuran niya eh.
Nasa labas.
Nasa labas. Hindi niya alam, may kaso pa rin siya, <laughs> animal cruelty. O, di ba, Attorney Garrett?
Actually, pati malicious mischief pa rin, Senator. Dahil willful niya pa, inamin niya pa nga na willful niyang sinira yung property ng ibang tao by killing the dog.
Hindi, inaano ko lang yung bang kanyang pilosopiya.
<laughs> Yes, Senator.
Akala niya, kaya niya akong paikutin. Akala niya, madala niya ako sa pamimilosopo niya. Di, namilosopo din ako sa kanya.
Yes.
Mas talo siya sa pamilosopo ko kaysa pamilosopo niya.
Yes.
O, di ba?
Napatit niyo, Senator. Napatit niyo po siya.
Okay.
<laughs> Very good.
Sige, thank you, Attorney Garrett. Sasama namin kayo sa ano? Sa PAUS at kausapin kayo ni Attorney Garrett sa kabilang linya, doon po sa kabilang booth. Salamat. Chairman, salamat na lamang po, Chairman, sir.
Okay po, thank you po.
Magandang hapon po, Chairman. Sige po.
Maraming salamat po, Mr. Senator.
Opo, sir. Opo, sir.
Thank you po.